Hello guys! Babalik na naman tayo sa programa. Este YouTube channel natin. Yan guys. Bibili tayo ng tinapay. Bumili siya ng pang-ulam, kalabasa, pampalinaw ng mata para makita ka ng taong mahal mo. Ay, este mahal ko. <laughs> Yun guys, may pinaghuhugutan ako. Ma- mahirap kasi kapag in love. Ang dami mong alam. Yun guys. Wait lang. Ang hirap ng matangkad. Este panda.
Ano ka?
Kung bibili ako ng tinapay. <laughs> Yun guys, bibili lang daw ng tinapay. Lapit-lapit ng tinapay yan. Bibili, bibili lang. Ano raw? Magta-tricycle pa. Lupit. Yan guys, nandito na tayo. Bibili tayo ng tinapay.
Ano?
Pari nga po. Magkano po? thirty pesos po.
Bente.
thirty po. Wow, may happy, maanghang, bago.
Shut up. Ang sarap. Sino kaya manlilibre sa akin?
Limang piso rin po ng happy.
Kung ano ang inyo ah.
Sana may manlibre sa akin din eh. Nagpaparinig. Hindi ah, charot lang. Bibili ka ng ganyan tapos walang ano, walang inumin.
Ate Lucy! Mailabo. Magkano na yan? Ano?
Limang piso po.
Oh, mailabo. Magaling ha? Magkano na yun? Binigay sa akin? Binigay, binigay ako. Ayaw mo?
Bigyan ko pa kay Imelda, ah.
Hindi. Saan? Huwag na eh.
Kaya magalit, ibigay ko kay Imelda.
Huwag mo, ikaw ang magdadala. Hayaan mo kuhanin sa kanya. Yung mabigat.
Limang piso po.
Bibigay ko kay Imelda.
Pauwi na tayo guys pagkatapos natin bumili ng tinapay.
Kaya dalawa.
Ayoko, masakit ngipin ko.
Yun nga guys, ang hirap kumain ng masakit ang ngipin. Gusto ko na magpabunot.
Ako magbubunot.
Ayoko. Dentist ka ba?
Slice.
<laughs> Kaya pag ako nagpabunot ng ngipin, yun guys, bablog din tayo ulit. Habang yun. Habang yun.
Ako yun. Ano na nga yun?
Habang, habang yun, habang yun, may kapiling siyang iba. <laughs> Oh.
Paano kaya ako makakakain?
Ha?
Paano kaya ako makakakain?
Okay na. Tulungan na kita. Yun oh, tinutulungan ko na siya.
Hindi!
Ayaw niya.
Paano ako makakakain?
<laughs> Naka-face mask siya guys. Paano nga naman siya guys makakakain? Dami aso, hala.
Pag may aso, pag hinabol, takbo.
Pag may aso, magpahabol ka. Hayaan mong habol-habulin ka niya. Hanggang sa makuha ka niya.
Ano ko?
Ay! Kilig naman mga putik na rin. <laughs>
May maghabol, may humabol na pala sa'yo, ano?
Kapag may humabol, hayae. Hayaan, hahayaan ko siyang humabol sa akin. Akala mo na, akala naman, akala na may papalag ako eh. Sa pangit kong are. Aarte-arte pa ako. <laughs> Yun guys, um, dito, hanggang dito na muna yung vlog natin guys kasi ano, malayo pa yung lalakarin namin guys. So bye. Thank you. Thank you sa nag-support. Thank you talaga. Salamat.